Sana sira. Baka sira. Baka sira. Ibalik mo. Ay nasira oh. Sira. Ibalik mo. Pero ayan, bali. Pa balik. Kahit iba, kuryang huwag lang sira. Pabalik na natin. Sikler mo. <laughs> Keletwad. Mamaya na. Ah! Sira ma. na. Pabalik natin. Sabihin mo, binung binuksan natin, nakita natin. Tapos, tapos. Pabalik ko lang. Bakit? Sira yung pano. Dapat kasi tinignan nyo muna. Mama! There, eh, si talo, no, hindi na, eh. naman yung pag-ano, ano, ano pag papa eh. Eh, talaga yun, eh. Hindi naman ako Hindi naman ako minuloko.

the first okay. lamang la yung under yes. but they weren't able to sustain ah. it. Well, sa tsaka, din sa size differential. E, ito DMT. din nung Si din to nung ano, yung binigay no. sira din to nung no, no, binigay hey, nung, no. no, mm. oh, diba, yung yung binigay nung, yung yung binigay Ayan, okay naman. Hindi na nakaapakat. Okay lang ito, no? Okay ka, ito. Ang ganyan mo ito. Malalago pa rin naman na yan. Ganyan lang naman gusto mo siya. Ang ginawa ganyan ganyan. Akin nakakabit <coughs> <Ganyan, ganyan. coughs> na, ko siya, eh. Kung nasa mga isipon, mm -hmm. namuyak pa yan na. Masaya na kanina, eh. ganan ganyan, ganyan, <coughs> ganyan, ganyan <coughs> na, <yun>. Okay. <coughs> Ano sa sabihin daw? Ano sa sabihin kay mami daw? Thank you, mami. Sabi mo, thank you.